Paparami na yung bakas mga kabraso. Good size ito. Ay, napakalaki mga kabraso. Good morning mga kabraso. Ayan, happy Sunday. 6:25 AM in the morning. Ayan, English tayo. Ha, ngayon dahil linggo. <laughs> Ayan, pasikat na po yung araw mga kabraso. Ano tayo ngayon, hunting. Nakalampas tayo ng ilang araw mga kabraso. Kagagaling ko lang dun sa kabilang, ano, dun sa dinadayawan ko dati sa lugar ng kuya ko sa Santa Rita. Ayun, dinala natin itong bangka doon. Kay, ayun nga, bibinta natin para pambili ng makina. Para maging kaparte rin siya doon sa bago nating anong bangka. Wala, puro tingin pa lang. Kaya ibinalik ko na. Naantala yung hanap buhay natin. Ngayon mga kabraso ay maghahunting po tayo. Sana lang po ay palarin. Ayan po, kumusta po kayong lahat. Papunta po tayo sa spot.
Shout out Julie Del Valle Barcena. Shout out po. Shout out din Hamsar Tuga. Shout out Rexon Marquez. Shout out Salvador Ladera. Shout out din kay Sinaida Berfil. Shout out Giseline Castillo. Shout out Joey Hobo. Shout out Ex Guerti. Shout out Lungkat Lovers. Shout out din Carl Justin Bardahe. Shout out Adolf Manatad. Okay mga kabraso, maraming salamat at magandang gabi, bayan.
Yung mga bakas na mga kabraso. Hindi man gaano kaluma ito. Mga ilang araw. Sana lang nasa area lang na to. Hanapin lang natin. Parami na yung bakas mga kabraso. Good size ito. Kung saan saan na lang oh. Punta doon. Sana lang madali na natin to kabraso. Palagay ko ito na nga yung butas. Bagong bago lang yung mga inanong putik. Talagang nasa ilalim. Yan yung butas. Ayan yung mga hinukay oh.
Mga bakas niya. Ay, malawak. Lalim. Malalim mga kabraso. Ito, nahulog yung itak ko. Anak ng mga kabraso. Nahukay na natin. Diretso lang yung pagkabutas niya. Tapos kunting uslit lang yung pinipwestuhan niya. Naabot na natin. Pwesto lang natin yung camera. Kalawitin natin to. Nakapagbawas tayo ng mga ugat dito sa ilalim. Pero yung puno niya ay hindi natin na galaw. Ang baba. Pan lang natin tong mga tubig kay baka maano yung cellphone. Good size ito mga kabraso. Hindi sinasabitan. Daming ugat. Ayun. Yun mga kabraso. Sabitan na. Mahirap persahin ito mga kabraso. Baka pumutol.
Yan na. Ayaw bitawan yung mga ano natin ah. Ayun. Yung isa ayaw bitawan. Naangat na mga kabraso eh. Ay, sumasabit. <laughs> Ay. Di kasi napalakihan masyado yung butas. Daming ano sa ilalim. Ugat ba? Yun. Ay. Sumabit ka na.
Yan. Dahan-dahan lang ba? Ah, lapit na. Ay, napakalaki mga kabraso. Sobrang laki. Kiluhin. Ay, thank you Lord. Tsaka napaka-season mga kabraso. Ay, sipit pa lang oh. Kala ko bulik. Polka dots yung ano niya oh dito. Purple. Oh. Camouflage. Ay. Ho ho. Tali na natin mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Kabraso, may sinusundan tayong bakas oh. Malalaki. Galing dito sa kakahuyan. Kung saan natin nakuha doon yung alimango. Iba lang siguro to mga kabraso. Lalaki ng bakas oh. Ay. Sana lang hindi ito lumayo ba. Lalim.
Braso, nakabalik na tayo sa bangka. <laughs> Hindi natin nadali yung sinusundan nating bakas. Pagdating dun sa ano, medyo malayo na. Nawala yung bakas niya mga kabraso. Lumangoy yun. Doon sa may tubig pag naglalakad. Minsan kapag nabubulabog, lumalangoy yan. Kaya hindi lumalapat yung ano nila, mga galamay sa putik. Yan yung mga magandang sundan kapag hindi nawawala yung bakas. Kasi lulubog din lang, lulubog yan pagdating sa may tubig. Kaya minsan nga kahit walang tubig, lumulubog yan dito sa hibasan mismo. Good size din yun. Ngayon mga kabraso, kain po muna tayo. Kagutom na. Dito may baon tayo dito. May piritong itlog. Alas 10 na po. Ito ay lilipat tayo dito sa kabila pagkatapos natin kumain. Sana lang makadagdag pa tayo. May butas naman dito mga kabraso. Nakuhaan ko na to dati. Tsaka may bakas. Inayos niya yung butas na nakuhaan ko dati. Yan o yung mga inan niyang putik. Papansin natin dito mga kabraso, dalawa yung inayos niya. Pati yung doon sa may gitna. Parang nandun sa kabila. Ayun, sa gitna na yan. Testing ko muna. Wala sa loob ng butas mga kabraso. Dito, umano lang tayo dito sa taas. May mga bakas kasing luma. Umalis na pala dun. Ilang araw na. Yan. Luma-luma lang yung bakas niya. Baka sakali lang tayo na nandito pa sa area. Wala mga kabraso. Wala na naman. Nakababa na rin sa ano, hibasan. Nakaraang araw pa yun. Late. Late. Oras po natin, mag-alauna na. 5 minutes na lang. Oh, laki na yung tubig. Pero sa taas, ano pa, wala na. Kaikot na tayo mga kabraso.
Bali, pangatlong spot na to. Yung kanina dun sa tawid. Wala rin. Dun tayo nung kanina. Sa kabila. Ito yung bangka. Oh. Laki na ng tubig. Mamaya bandang alas 3. Tapos na daw yung bangka. Sabi ng gumagawa, pwede ko nang kunin mamaya doon. Nga pala yung huli natin. Di na talaga tayo nakadagdag. Oras po natin ay 1:30. Timbang po natin. Buti na lang at season at napakalaki. Ayun. Isang guhit. Mahigit 1 kilo. Yan. Tipo yan, oh. Ayan. Laki. Wala, hindi para sa atin yung mga nakita natin kanina, ano. Pinagpahinga pati yung bakas na sinundan natin papunta dun sa ano, ay nawala. Sa hibasan. Malaki din yun. Ayun. Hanggang sa muli mga kabraso. Nung nakaraan pala ay napakaulan. Tatlo yung huli ko. Hindi ko nakuhaan. Hindi tayo nakapag-video. Hanggang sa bininta ko po. 7. Itong piraso. Bali yung ano doon, yung tatlo ay na-vlog po natin yung una. Tapos yung ano, tatlo rin yung nahuli ko. Tapos dito nakakuha pa ako nung umuwi ako dito lang sa malapit. Bali 4. 7 yung nakuha natin nun. Ayun. Maraming salamat po sa patuloy na suporta mga kabraso.